Sabi nila, patay ka na. Tapos na ang iyong kwento. Ngunit tuwing pipikit ako, naririnig ko pa rin ang tinig mong bumubulong, "Anak, nandito lang ako." Kamatayan daw ay dulo, ngunit sa puso ko, ito'y simula. Simula ng pag-alala, simula ng pagyakap sa alaala. Naalala ko pa ang tawa mong parang musika, ang haplos mong nagpapatahan, ang mga salitang kaya mo yan, na ngayo'y sinasambit ng hangin sa bawat gabi. Oo, wala ka na sa piling ko, pero ramdam pa rin kita sa bawat pag-ihip ng hangin, sa bawat pagpatak ng ulan, parang may mensahe kang pinapadala, na kahit sa langit ka na, bantay ka pa rin sa lupa. Minsan, napapatanong ako sa sarili, bakit kailangan mawala ang mabubuting tao? Bakit kailangan may may luhang kapalit ng pag-ibig? Pero baka ganun talaga ang buhay. Ang pag-ibig ay sinusukat hindi sa tagal, kundi sa lalim ng iniwan mo nitong bakas. Ngayon, hindi ko na tinitingnan ang kamatayan bilang katapusan, kundi bilang pagpapatuloy. Isang tulay mula sa sakit patungo sa kapayapaan. Dahil kung ang katawan ay lumisan, ang puso ay mananatili.